Shout out mga kabindors, bibisitahin natin uli sila Tatay Ernesto at saka yung kaniyang asawa. Yung mag-asawang pinabayaan ng mga anak. Ah, bibisitahin natin mga kabindors. Ang balita ko doon sa ating mga kasamang mga help worker ay nagpunta na daw sila dito. At hindi ako nakasama mga kabindors dahil sa nabisi ako. Ngayon, ah, ano ako, off, off duty ako ngayon. Eh, nagkaroon ako ng pagkakataon na bisitahin sila tatay. At makita natin ang kanilang kalagayan. Yan mga kabindors, naglakad lang tayo kasi hindi pwede dito ng sasakyan mapasok. Kaya kinakailangan na maglakad tayo. Yan, narito na naman tayo mga kabindors. Magandang hapon, tay. Kumusta na po?
Ganun pa rin. Yan.
Tuloy la.
O, nay, kumusta na?
Hmm.
Hapon.
Wala pa magagawa.
Mm-hmm.
Ay,
Wala naman tayo magagawa kasi.
wala pa magagawa kay walang pera.
Mm.
Hindi ma-check up. Ayaw din yung mga kami. Eh, gusto nila may admit agad. Mas lalo na.
Mm.
Eh, siyempre, kung ma-admit, pera ang kalaban dyan.
Mm.
Kahit mayroon pa yung mga ngako, ganun pa rin, ano magbabantay?
Wala, wala man sa isang mga anak mo na nakarating dito?
Ay, wala.
Wala, may mga ngako.
Ay, kawawa naman talaga kayo tatay, ano?
Pabayaan mo na lang yan. Ako, Dahil sa anak ako, dahil sa aking sakit, pwede ka lumaban, pwede hindi. Basta palagi lang akong magdasal sa Panginoon. Kung tatanggapin ko, ako siya, kung tatanggapin ako sa Panginoon, kahit bukas makakalakad ako.
Mm.
Pero dahil sa pagsubok, sinusubukan ako talaga.
Mm-hmm. Kaya nga, tatay, parang oh, mas uh, lumala pa itong pamamaga ng mga tuhod mo, ano?
Sinusubukan ako. Oo.
Grabe.
Mas lalo na to. Kasi ito, permis-permis na yan.
Mm.
Wala na pagkuhan ko po.
Hindi na napipis eh.
Ano na, yung matigas na, nay?
Oo, matigas na.
Matigas. Kumusta yung mga ano natin, mga health worker, kailan ba sila nagpasyal rin eh?
Matigas na.
Ay, ay ako, hindi ako niroda eh.
Wala man.
Nagtawag sa mga pastor doon sa ba abroad.
Hmm.
Di ba naman, wala man lang yun.
Oo. Wala man yun.
Pero sabi ko, salamat na lang. Kaya may mga malasakit sa akin, tinatanggap ko rin.
Hmm.
Tinatanggap ko, tanggap ko.
Nagtawag tay para saan? Para humingi ng tulong.
Oo.
Oo, sa, pas, pastor yata yun eh. Doon daw kuno sa abroad.
Ayaw ko sila yung mga pastor.
Pero, hmm.
Naami sira. Kung sa picture, sa cellphone.
Oh. Hmm.
Sabi ko, di ko pangkuhan. Ako, pasalamat ako sa mga nagmamalasakit sa akin. Hindi ako nila pinabayaan, pinapakain ako.
Hmm.
Binibigyan ng ulam. Pero ang gusto ko sana eh, mabigyan man lang konting ayuda.
Hmm.
Parang ano lang eh. Kasi, oh, problema.
Pambihira naman ano yung mga anak mo, ano, kahit ano naman ang mga puso nila at alam naman nila na may sakit ka, tatay, bakit hindi sila nag, nananalingkamot ba na makarating dito sa'yo, no?
Wala man talaga. Oo. Oo.
Alam mo, andito sa akin yung buong isipan ko. Ano ka din niya pagpupunta dito? Mahal ang gastos.
Hmm.
Oo, mahal.
Pamasahe.
Pamasahe ko man mahal.
Ano ano, pagdating dito, walang pera.
Hmm.
Ano, itutulong mo?
Hmm.
Sabi ko, pabayaan na lang yun. Pasalamat na tayo sa Diyos.
Hmm. Oh, tay, nagmerienda ka na. May dala akong tinapay dito para makamerienda ka. Ito lang ang ating merienda. Mainit-init pa yan, tay, kasi bagong bagong ano luto ko. Kita mo, mainit pa yun.
Mainit, malaglag.
Mm, mainit pa.
Uh,
Oo, mainit pa, oh.
Bagong
kami, wala kami ulam-ulam.
Sige, okay lang.
Ano ang kitis ko kaya dahil
Ba- Tiis na gadla.
Mm.
lubos na ko ang kahirapan.
Eh, naku naman tay, ang tanging naitutulong ko lang sa'yo, yung mga ganyan lang na bagay, maliliit na bagay, ano.
Oo.
Yan lang naman ang uh, kaya ko na maitulong. Tapos itong pag uh, vlog ko para makita ng mga mabubuting puso ang inyong kalagayan, ano, at uh, mahabag sa inyong paghihirap.
Mm.
Kaya ito lang ang naitutulong ka sa inyo.
Mm.
Saka sa kunting mga halaga na naiabot ko sa inyo, iyan lang ang naitutulong ko sa inyo.
Oo.
Kung sana eh, yung cellphone nito, hindi man ma, hindi man nagawa kang Raffy Tulfo. Raffy Tulfo sana, nabulig talaga yan. Kahit konti lang tulong. Ay, magbibigay kong gamot, wala kang ka pera.
Mm.
Oo. Banggitin mo dyan.
Sana, idol, nanawagan ako sa iyo na tulungan mo kung konting tulong lang. Meron lang akong pambiling gamot. Sa awa mo na lang yun, mga kapuso. Sa mga kapuso naman ako'y humihingi sa aking pag-aruga sa akong sakit, naramdaman ko. Napakahirap. Napakahirap tiisin. Dahil ay ano, na bukas o ilang bukas, kung hindi pa ko magamot, ay sana, baka bumigay na ako.
Ayan po, Sir Raffy Tulfo, nananawagan si tatay ng tulong, ano, kasi wala talagang.
<coughs>
Sa anong tulong tay ang gusto mo? Yung meron kang maibili ng gamot.
Oo.
Meron kang ano, paano ka bibili ng gamot? Di ka pa man nadadala sa ospital para ma...
Kaya nga, ano pagkabili mo kung di ka magpa-kun muna doon.
Oo. Oo, yan.
Pa-check up.
Pa-check up, yan.
Check up. Ay, pa-check up muna para mabili na yung gamot.
Hmm. Yan mga kabindors ang panawagan ni tatay na siya talaga ay magamot, mapagamot, mapacheck up. Kahit wala dito yung kanyang mga anak, hindi siya pinapakinggan sa kanyang mga panawagan.
Hindi ko kailangan mga anak ko.
Mm-hmm.
Basta Ang kailangan ko, mabuhay lang ako.
Ayan nga tatay, yan ang mahalaga, yung mabuhay tayo.
Mm.
Kasi ay ang mga anak natin, may mga sari-sariling pamilya naman.
Nahihirapan ako dahil hindi nakakalakad.
Mm, mm.
Kung nakalakad ako,
Pero sa tulad ngayon ng kalagayan mo, dapat damayan kanila.
Mm.
Kahit man lang, kahit walang wala sila, ano, pagdamay man lang na ano, makarating sila dito at mag oo.
oo, makarating lang sana. Pero kung makaambay sa akin paglalakad para ma-practice man yung mga
Uri pagkaluon.
Hmm.
paa ko.
At saka yung mga plano mabuo kung paano gagawa ng diskarte paraan, di ba?
Mm.
Oo.
Oo.
Para ma, ano ka pa, madugtungan pa yung kinabukasan pa, di ba, tatay?
Oo.
Ako, kailangan talaga ako madugtong ang buhay ko. Kasi,
Kaya nga po, yan man ang interest natin noon na kaya nagnanawagan tayo sa mga dapat tumulong, yung mga magagandang loob na mga tao na hmm,
ano, mga Roda man yung kanya, mga pastor. Wala man lang yun.
Mga pastor doon sa abroad. Oo, ibang bansa.
nasa ibang bansa yung kanyang mga
Oo.
Siguro, ilapitan ni Roda yung istorya ng pangalan ko ng senador.
hmm, masyadong malayo ano. Hindi tatay, baka naman mag-click yung panawagan ano at ano, hayaan lang natin.
Oo. Oo.
Hmm.
Kasi siyempre sila din nagsisikap din yun na may tumulong sa iyo.
Ako,
Nagsisikap rin.
oh, hindi man silang tukuan, hindi man silang tumatanggi.
Hmm.
Tulad Santay Pailon. Hindi silang tulong. Wala, kalapit lang namin yung lugar, Tacloban, sa Tacloban ako. Uh,
Hmm.
tawagan ako niya.
Yan po mga kabinros, lubos ang aming panawagan doon sa mga mabubuting puso po. Tulad kay tulad ng panawagan ni tatay kay Sir Raffy Tulfo, kung mapapansin mo itong aming video, talagang kailang-kailangan ni tatay ang inyong tulong kasi uh, ano talaga si tatay sobrang ano na oh,
Oo, napakahirap talaga itong sakit ko.
namamaga na siya sobra.
Oo, di na, di na nakipis eh.
Mm-mm. Mm, ano na nga, matigas na nanay.
Oo nga, matigas na oh.
Di, nanay, ibili mo siya ng gatas. Gatas yata ang ini iniinom niya.
Mayroon pa nga yung gatas doon.
At ano, o kaya ano, o ito, pang ano lang nyo, magpasensya nyo na itong aking bigay kasi ano, nanay, oh.
Marami pang gatas doon. Binili ko doon. Ang sige, sige. Ang ano man lang.
Mm.
Pagkabili naman lang.
Oo. Kasi,
Ang ang ulam pala ngayon, importante. Saan ko kakabili ng isda o isa?
mm, yan.
Medyo mga bilihon niya mga mahal.
Oh, sobra, sobra na ang mahal ng bilihin ngayon.
Oo, mahal.
Grabe. Masyadong ano.
Sige po.
Ayan po mga kabindors, ay in-update natin sila tatay. Ayan, wala. Yung kanyang mga anak ay hindi talaga nagpapaunlak na makarating dito at mabisita si tatay. Ito palala ng palala ang sitwasyon ni tatay. Hindi man sila mahabag mga kabindors kasi matagal na na dumadaing si tatay na magkita-kita sila at mabuo yung plano kung paano nila plaplanuhin yung uh, pagpapagamot sa kanya. Eh wala si tatay magawa. Tsaka kami namang mga tumitingin sa kanya at tumutulong, eh yan lang naman ang nagagawa namin, yung mapakain lang sila, mabigyan sila ng kunting panggastos.
Oh, yun ang kailangan lang.
Yan lang ang nagagawa namin.
Hmm.
Kasi sa inyo kami talaga dumudulog ng mga mahabaging puso dyan na uh, nakakapanood nitong aming vlog. Ayan mga kabindors, hanggang dito na muna.
Ako kung may, may cellphone lang ako eh. Uh, makikitawag lang ako doon sa ko. Mahirap pa.
Nakikitawag ka sa kanila, sa mga anak mo, tay.
Ano yun?
Ajayin kay itong kapitbahay mo, kay Bing.
Oo.
Ah,
Mahirap ma.
Hirap na sagutin. <laughs> Malayo.
hindi naman, wala man sa malayo yun. Kasi kahit nga ibang bansa, malayo na masyado yun.
Oo.
Sinasagot yun kung talagang ah, nag-i-interest sila na uh, makita pa nila yung ama nila at ano, makausap habang habang
Oo.
Grabe.
buhay pa, di ba?
Hmm.
Tatay, di ba?
Gagawa anak kong lalaki ang si Beko kagabi. Ayaw makikisto. Ayaw makikkwento.
Kaya mag-usap.
Dahil uh, iyak daw lang siya.
Hmm.
Wala akong magagawa tay.
Sabi ko, pumunta kayo dito muna.
Iiyak lang ako dito.
Hmm.
Kasi walay gud ako pera eh.
Ay, ay, ano talaga.
Walay gud talaga pera.
Ang sabi ko na lang kanina, yung kumong ka, magdasal ka.
O, lakipan mo lang tayo ng dasal. Baka naman ang
Oo.
Ah, uh,
Panginoong Diyos ay uh,
Gumaling ka.
problema kami kung
siya ang magbasbas sa iyo na mapagaling ka, no?
Oo. Oo. Kaya kung asahan mo na ang pagpa-check up, eh, ating mga anak, wala dito, di nagpupunta, nani, wala.
Mm.
labanan ko talaga yung
Sabi ko nga ni, labanan mo, kumapit ka.
Mm.
Kumapit kay Ernesto. Sabi ko.
ayaw naman ko sa Panginoon. Hindi. Kunin na ako niya.
Sabi nga ni sa akin, Maring, isang linggo na lang ako dito. Ako, bakit? Isang linggo ka na lang. Sabi siya, kasama ko na si Lord sa taas, sa langit. Ako, oh, bakit kasama mo? Dito ko naman baba. Hindi. Nanaginip ako, kasama ko ni Lord sa taas. Hindi, kumapit ka lang.
Mm.
Dasal ka.
Ayan mga kabindor, shout out po sa inyong lahat. Hanggang dito na muna ang update natin kay tatay. Uh, ako naman ay nakasaglit lang ako dito kay tatay kasi ngayon ang ano ko off duty. Kaya nakuha ko silang pasyalan sila tatay. Kaya shout out sa inyong lahat dyan, mga taga-subaybay ng aming aking vlog. Thank you so much po sa inyong lahat. Hanggang dito na muna ang aking update muna kay tatay at saka kay nanay.
<clears throat>